Bati ko sa lahat. Ang analytical na komunidad ay nakikipag-ugnayan sa iyo System, Guru, Markets. Magsimula tayo sa ilang buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Maaari mong i-pause ito kung gusto mo. Maaari mong tingnan ng mabuti ang lahat ng mga parameter ng korporasyong pinag-uusapan. Ngayon suriin natin ang kasalukuyang pangunahing mga tagapagpahiwatig ng korporasyon. DoubleDown Interactive, ticker A I. Ang pagsusuring ito ay batay sa impormasyon mula noong Hunyo labing-anim na, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri Guru Markets kumpanya DoubleDown Interactive na bibilang sa subkategory. Leisure Games, tatlumpu organisasyon ang lumahok sa paghahambing, ito ay medyo kinatawan. Titingnan natin ang mga desisyon sa mga order sa pagtatapos ng video na ito. Ang kabuang marka para sa kumpanyang pinag-aralan ay siyam punto lima sa isa zero puntos. Ang average na marka para sa subkategory ay zero punto apat puntos. Kung titignan mo ng napakalawak, sa loob ng balangkas ng merkado sa amin sa pangkalahatan. Tandaan na ang average na rating para sa U S stock market sa kabuuan ay isa punto walo puntos. Laban sa siyam punto lima na rating para sa kumpanya DoubleDown Interactive. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya DoubleDown Interactive at mga subkategory na kumpanya. Nakikita natin na mahigit labindalawa buwan ang mga pagbabahagi DoubleDown Interactive nagpakita ng pagbabago ng minus tatlumpu't isa punto pito porsyento. Laban sa dynamics ng presyo sa subkategory na animnapu't pito punto lima porsyento. Market capitalization ng kumpanya DoubleDown Interactive nagkakahalaga ng zero punto apat apat bilyong dolyar. Ang market capitalization ng subkategory ay U S dollars dalawang daan at limampu't anim bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars zero punto siyam bilyon. Ang capitalization ng libro ng subkategory ay U S dollars tatlumpu't pito bilyon. Sa paghahambing ng mga bahagi ng stock exchange at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi DoubleDown Interactive sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay zero punto isa pito percent. Ang book value ay dalawa punto apat apat dalawa percent. Pagtatasa ng market share ng kumpanya at halaga ng libro sa subkategory, mabuti isa puntos. Ang kumpanyang nasa ilalim ng pagsusuri ay may mga obligasyon sa utang na U S dollar zero punto zero tatlo anim bilyon. Ang utang sa halaga ng libro ay apat na porsyento ng equity ng kumpanya. Rating ng antas ng utang ng kumpanya, napakahusay, dalawa puntos. Ang market price to profit ratio ng kumpanya ay tatlo punto pito.
Na may average para sa subkategory na tatlong daan at tatlumpu't walo punto walo. Pagsusuri ng market value sa profit ratio ng kumpanya kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, napakahusay, dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isang daan at labimpito milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars dalawang libo isang daan at pitumpu't walo milyon. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay isa punto tatlo. Ang average sa subkategory ay lima punto pito. Pagsusuri ng halaga ng stock market sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars tatlong daan at apatnapu milyon. Ang hinaharap na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars anim na daan at animnapu milyon. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng dami ng benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang margin ng benta ay tatlumpu't apat punto walo porsyento, na may average na isa punto pito porsyento sa subkategory. Pagtatasa ng marginality sa paghahambing sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga tauhan sa subkategory ay zero punto zero siyam lima porsyento. Ito ay pitumpu't siyam porsyento mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng limang libo walong daan at walumpu't lima thousand dollars. Habang sa subkategory ay mayroong tatlong libo dalawang daan at siyamnapu't dalawa thousand dollars. Pagsusuri ng kapital ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang dami ng tubo sa bawat empleyado ng kumpanya ay isang libo limang daan at walumpu't pito punto walo thousand dollars. Average sa subkategory, U S dollars siyam punto pito thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya ay apat na libo limang daan at limampu't apat thousand dollars. Subkategory, limang daan at pitumpu't anim thousand dollars. Mga benta sa bawat marka ng empleyado kumpara sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos.
Ang mga pagbabahagi para sa pagbebenta ay tumutugma sa zero punto dalawa porsyento na may average para sa subkategory na dalawa punto siyam porsyento. Tagapagpahiwatig R S labing-apat na nagpapakita ng antas na tatlumpu't pito porsyento para sa kumpanya DoubleDown Interactive. Para sa subkategory, ang antas ng R C labing-apat na ay humigit kumulang animnapu't tatlo porsyento. Ang aktwal na presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars walo punto walo. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars labinsyam punto pito anim. Tingnan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit sa iyo. Ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng lahat ng tinatanggap ng publiko na mga desisyon ng sistema ng impormasyon sa pagsusuri ng stock ngayong season. GURU Markets. Libre at bukas ang access sa talahanayan ng order. Link sa nakapin na komento. Batay sa pagsusuri DoubleDown Interactive. Impormasyon at sanggunian na sistema ng pagtatasa GURU Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Magbukas ng kalakalan para sa pagtaas sa presyong U S dollars walo punto pito siyam. Ang order ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo mataas na rating. Ang organisasyon ay tinasa gamit ang pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa labindalawa oras anim minuto. Ang stop loss ay nakatakda sa lima punto lima dalawa. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong naayos ang order sa pagtatapos ng sesyon ng kalakalan sa Hulyo labing-anim na, dalawang libo at dalawampu't lima o sa huling araw ng kalakalan bago ang tinukoy na petsa. Ticker, E L S, ay magiging isang balancing order upang ibenta. Ang video sa pagbabalance deal ay magiging o naipublish na sa channel. Kapag ang isa sa mga order ay sarado, ang basic o ang pagbabalanse. Isa pang order ay sarado sa huling presyo. Maraming salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU Markets.